Pinalaki ko ba kayong ganyan? Ha? Ganyan na palang turing niyo sa kasambahay? Akala niyo kasambahay? Ano ba ang kasambahay? Kasama sa bahay. Ganyan ba dapat ang turing sa kanila? Ha?
Uy, Janice, good morning. Nandito ka na. Gising ka na pala.
Excuse me, sino po kayo? Hindi ko po kayo kilala.
Ah, tinawagan kasi ako ng mami niyo. Ah, ako muna mag-aalaga sa inyo habang nasa business trip siya. Mga ano siguro, mga two to three days lang naman. Yun ang sabi niya sa akin.
Katulong? Kumuha pa talaga si Mami ng katulong para sa amin. Ang tatanda na namin. Kukuha na nga lang ng katulong katulad niyo. Parang wala pang pinag-aralan. Ay.
Ay nako, tay, kayo talagang mga kabataan. Porket malalaki na kayo, akala niyo kaya niyo na yung buhay. Alam mo, kahit kami sa edad ko na to, ako kailangan ko rin minsan ng guide.
Oo, kailangan namin ng guide. Pero hindi naman kailangan ng guide sa isang taong katulad mo. Sorry ah. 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 Yuri, kumuha si Mama ng katulong.
Oh, ano naman meron dun?
Nakakainis! Kung makikita mo yung itsura niya, parang wala talaga siya matutulong sa atin.
Ah, alam ko na. Pagtripan natin hanggang mapuno at umalis. Total, di naman natin kamag-anak yun eh. Wala tayong dahilan para irespeto siya.
Agree ako sa'yo. Magandang plano yan. Alam na natin.
Ay, Janice, ano yung mga kinakain mo na yan? Ano to? Puro yan matatamis ah. Puro yan unhealthy food. Ilang days ko nang napapansin ha. Yung mga kinakain mo, mga hindi maganda. Hindi yan maganda sa katawan. Very unhealthy.
Ano pa pong tinitingnan niyo? Linisin niyo na po. Bigyan niyo po ako ng healthy food. Sabi niyo po, di ba, unhealthy po yung kinakain ko, di ba po? Go po! Ito ang tandaan niyo ah. Wala kayong karapatan na pagsabihan kami kung anong gagawin namin at anong kakainin namin. Wala po kayong karapatan. Kasi hindi naman po namin kayo kaano-ano eh.
Hoy, Yuri. Ano to? Mukhang napapansin ko, ilang araw ka nang hindi pumapasok. Ano yan? Puro laro ha? Walang aral-aral? Bakit? Hindi nyo ba alam yung nanay nyo nagpapakahirap para mabayaran yung mga tuition nyo sa school? Ganyan lang? Ano? Sarap buhay ah!
Pwede ba? Huwag mo kaming pakialam ng mga barkada ko. Hindi kita nanay. Wala kang karapatan para pagbawalan ako sa mga gusto kong gawin. Tandaan mo, katulong ka lang dito. Alis!
Oh, Yuri! Nakalis na ba yung babae?
Hindi pa eh.
Oh my God! Ano kaya magandang gawin para mapalayas na yun?
Hindi ko alam eh. Pero kanina pa may kausap dun sa sala. Tara, tignan natin.
Tara nga.
Janice, Yuri, sobrang disappointed ako sa inyong dalawa. Ano yung nalaman ko, ha? Pinalaki ko ba kayong ganyan? Ha? Ganyan na palang turing niyo sa kasambahay? Akala niyo kasambahay? Ano ba ang kasambahay kasama sa bahay? Ganyan ba dapat ang turing sa kanila? Ha? Pangalawa, hindi yan kasambahay kasi kapatid niya ng mami ko. Ibig sabihin, lola niyo siya. Tapos ganyan kayo, ha? Ganyan, ganyan kayo umasal sa lola niyo? Mag-sorry kayo. Mag-sorry kayo dun sa lola niyo. Hindi niya kayo iniwan na ganyan ang ugali. Dapat nga magpasalamat kayo, binantayan niya habang wala ako eh.
Lola, sorry po sa mga ginawa po namin, ah.
Wala yun.
Hin-
Naintindihan ko yung mga ganyang edad niyo. Mga ganyang age, naintindihan ko. Walang problema.
Pasensya na po talaga, Lola. Hindi pa namin sinasadya.
Okay lang yun. Naintindihan ko kayo mga bata. Pero sana naman next time, ha? Huwag niyong tinatrato ng gano'n ng mga kasambahay. Kasi malaki din ang ambag nun, lalo na yung mami niyo is nung maliliit pa kayo. So next time, huwag tayong basta-basta gano'n na. Iga, irespeto natin anumang uh, katayuan ng isang tao. Ano? Walang problema yun. Mahal ko kayo, siyempre. Apo ko kayo eh.
I found a message from my best friend hidden in your phone. It said she missed your touch. Why thanks so much? I guess I should have known.
Later on the freeway, suddenly my left front tire explodes. Standing by the side, you both pass me by in a red convertible. Playing that song I thought belonged to you and me. When all along you were just a creep, and I only wanna forget.